So ito mga boss, yung ito ba pagong din, psycho driver?
2.5 yan. Oh, large, hindi pagong yan, hindi pagong diver.
Ha?
Hindi pagong yan, iba yung pagong.
Psycho driver.
Seiko diver yan. 200 meters yan. Ida-dive yan.
200 meters. Magkano naman presyo nito?
2.5 yan.
Seiko drivers pa nga guys, yung ang lalim, 200 meters. Seiko pagong pa rin yun.
Iba, Seiko din yan pero pagong parang
Pagong siya. Yung kan, mas malaki.
Mas malaki yun.
Mataba yung kanya. Seiko, ito,
bilog yan pang divers.
divers. 200 meters daw ang lalim nito mga guys, na pwedeng capacity pa. So magkano ang price ito, boss?
2.5 bossing.
2.5.
May, oo, may pag-usapan pa yan.
Negotiable naman ang 2.5. Pag-usapan niyo mga guys.
Wala tao pag kinakalog mo, yun ang automatic.
2.5.
Ito, pag ginalog,
Automatic. Doon mo makikita, automatic.
Ang automatic sa battery boss, ang under niya diretso yung battery.
Tumatalon.
Talon. Ayan yung battery.
pag halimbawa battery, pag ginalog,
Oo, sa Seiko.
Ah, hindi, ang battery, hindi naalog yan. Ang automatic, diretso ang takbo, naalog pag mga diver.
oh, ganun.
Di mahalata mo naman sa Seiko Diver eh. Once na inalog mo, yun, may automatic
Oh.
Naririnig yung buwan niya.
yun. Tapos, pag hindi mo naririnig, ibig sabihin, battery.
Umaalog siya. Ah, ganun.
Yun yung local.
Auto quartz, yun ang auto quartz tawag.
Ayun pala. Oh, mga quartz.
Yung mga
So ito pares lang to. 2.5 to.
oh, mga divers yan, 2.5.
2.5 pares lang to mga siya. Yan, mga tatlo. Apat na piraso sa Seiko drivers ang 200 meters lang. So ito naman,
Ferrari.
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 Photograph yan.
Chronograph.
So yan, Ferrari. Magkano naman to?
3.5 yan.
3.5.
3.5.
Di pa pag-usapan.
Ito man pinaka Ferrari.
Ferrari, lahat yan umaandar, yung kamay niya.
Medyo maduling na talaga si Tony Vlog. Talaga. O basta Ferrari. Ano?
Oh, Ferrari, Ferrari.
Ferrari. So mga 3,000, 3.5, 3,500 mga guys.
3.5.
So negotiable pa naman daw ang presyo.
Maganda makina niyan.
Oh, yun.
Original makina.
So yan ang mga kasabihan na may kasagutan na yung katanungan nyo. Bakit mura daw ang relo ni GR? Oh, RG.
Boss RJ, RJ.
RG, Boss RG. So yan, maliwanagan nga ko para wala na kayong... So okay lang naman, mag-bus lang ng bus kayo. <laughs> Okay lang din yan.
Para lumaki yung kwan.
Kasi nandito naman na yung tatanungin ko naman din si Boss RG na yung magbabas yan, bakit mura o hindi branded. Bakit tinatawag nila na may nagko-comment dito, bakit daw hindi naman daw original, mga replica naman daw yan lang yan.
Oh, depende naman sa makina yan. Kung makina, disposable, local yun.
Oh.
Kahit stainless, kung local naman yung makina.
Oh, ito papatunayan kung mapapakita mo sa kanila na nga.
Yan, original. Automatic yan. Kita makina, yan oh.
Oo.
Kita makina niyan.
Yan, hindi na replica. Hindi ko alam yung replica o original yan.
Original yan, Bulgarian, original. Oh, saka mabigat, yung local, magaan lang.
Mabigat. Yan yung mga guys ha.
Yung tanso, magaan lang.
Oh, kaya ako bumalik rin dito para may yung mga katanungan nyo para masagot ni Boss RG. Yan.
Ano tong relo? Ano tong relo to?
Bulgari, Bulgari.
Rally. Magkano?
Yan, 2.5.
2.5 ha? Oh, yan. So, bumalik tayo rito ha. Kasi para, yan. Puro mga stainless lang, no?
Oh, stainless.
Halos stainless. So, makikita mo, mabibigat talaga mga guys. So, hindi, yung mga, kahit na wala akong alam sa mga relo, sa hawak ko lang siguro, sa bigat at sa magaan, matitimbang natin kung local o original. Alright. So, ito naman guys, anong relo naman to?
Halata mo naman.
Michael Kors.
Michael Kors, magkano naman presyo sa'yo?
Dos yan, dos. 2,000.
2,000. 2,000.
2,000 yan.
O, 2,000, negotiable pa. Yan.
Chrono, gumagana chrono.
Michael Kors.
Chronograph.
O, Color Black.
Gumagana chrono niyan, Michael Kors.
Michael Kors. Dito, magkano lang?
2,000 na lang.
2,000 lang. O, yan.
225 yan, ang 2,000.
So, may ito naman, magtatanong naman kayo. O, magko-comment siguro. Michael Kors. So, halaga mga 3.5 talaga sa mga ano yan. Mga brand new talaga.
Oh, iba. Mga 6.5.
Mga 6.5.
Yan, 5,000.
So, dito lang kay Boss RJ.
May kuwan na yan,
Mura lang.
Ilan?
replika yan.
Mura lang sa amin.
Dalawa. Dalawang?
Hindi, may replika ganyan, yung pag ginawa ko.
Oh, may mga replika rito.
Yung tag 350.
Oo, kaso mahalata mo naman.
Ha?
May tag 350 ganyan, pero pag hinawakan mo, hanggaan.
Oh, replika. Oh, ganito. Magaan. Ayon.
Hanggang tapos, ano pa, parang kalpo.
Oh, nga pala. Oh, siyempre mayroon na tayong idea. So, ako mga guys, si Tony Vlog sa mga hindi expert sa mga ganitong relo ha. So, at least alam nyo. Kaya nagpunta ako rito kay boss na para masagot yung katanungan nyo. So, ito naman boss, ano naman to?
Spread. Spread yan, spread.
Yan, super.
1.8 yan.
Yan. Magkano ang presyo naman ito?
1.8.
1.8 na lang daw yan, 1.8.
1.8. Yan, negotiable.
May tawad pa naman yan.
Oh, may tawad pa daw mga guys ha. Mga
Big size yan, big piece.
so, pasyalan nyo ito mga guys sa pakasul para mas maganda. Tayo ng personal maghusga.
Yan, Seiko Diver.
Yan, divers.
Original yan.
Seiko Diver, magkano?
Boss!
3.5 yan. Original na makina niya.
Original yan, makina, 63.
Anong makina?
Original makina, 63.
6309.
6309, original.
Original. Umilaw pa yan sa gabi.
Oh, tiba-tiba ka na eh.
Iyon.
Gandaan.
Umilaw yan sa gabi.
Magkano?
Eh, madali.
3.5.
3.5. May adjustable pa naman ang presyo nun.
Pero naikot,
Sa loob, 6,000 yan.
6,000.
kumakalitik na.
Tingnan mo sa loob.
So, yan, para ano naman kayo mga guys. So, kami, para ma-update natin kung mga presyo dito, bakit, oh, ang katanungan nyo nasagot na rin ni Boss RJ ha.
Pero nalagyan ng ring. Nalagyan na.
Yan. Mabibigat siya talaga, solid naman. So, ito mga boss.
Nagbayad naman.
Era ng Rolex.
Rolex.
Ito, Kwan Submariner. Ito, 1.8 na lang yan.
Ano to?
Pinabaping mo yan, 2.5.
Ano ba to?
Submariner na Rolex Citizen makina.
Submarine. Yan. Hindi talaga ano ni... Hindi ko maninag si Tony. <laughs> Pasensya na. Oh, yan. Magkano to, boss?
1.8 na lang yan.
1.8 na lang mga guys. So solid yung mga ano ha. 1.8. So ito naman tayo dito.
Yan, Omega.
So Omega. So magkano mga presyo ng Omega?
James Bond. Press Media, 3.5 yan.
3.5.
Pwede pa pala may bawas pa yan.
So may bawas bulungan daw.
Bulungan.
Oo.
Yan, tinatawag natin.
Omega yan, automatic.
Sa James Bond yan, pag nasuot mo, naging James Bond ka nga na din.
<laughs> Oh, yan relo ni James Bond.
James Bond yan, no? 007.
Omega. 3.5 no?
3.5 yan.
Dati 25, baka man 30.
Mata na, matas yan. Nung kanya.
So yun naman ito mga boss.
Babalik yung to.
Winger yan, Victorinox.
So magkano ang mga price naman ito?
Winger.
Magkano?
2.5.
2.5. Yan mga guys yan.
Switch made yan. Maganda makina yan.
Ganda makina.
Original makina.
So magkano mga original, ang mga brand nyo to? Magkano mga sa ngayon? Mga brand.
Baka nasa kwan yan. 8,000, 9.5 yan.
So yan ang presyohan niya.
Dati.
Oh, alam na,
Ngayon, mataas na ngayon. Mataas ng value niyan.
Okay. So yan. So ito naman mga boss. Ito naman.
Yan, Tommy. Tommy Hilfiger.
So magkano?
2.5.
So bumalik.
Pogi yan, makinis yan.
Yan. So mga guys ha, mayroon na tayong idea dito na pagkasagutan natin.
Lobor, lobor.
Global.
Wala kasi yung lalo.
Yan. So ang dami dito, napakasulit ng mga relo mga guys. So hindi natin mapag-isa-isa dyan. So ito naman.
Nabigyan ng dos.
So liktanan natin to. Ha? Lockdown na lang tayo ha.
Ay, ako.
So anong reels? Linawin mo. Anong reels to?
Isa lang.
Pinarelo yun eh, kuya.
Yan.
Pinakuha yung isa.
Pinarelo lang.
Ito, Charlie. One yan, Japan.
Japan magkano?
Yan, 1.5.
1.5 lang.
Japan yan, Japan.
Japan. Yan.
Dapat lilis pa mo na. Pakyawan.
Oh, para makabisado na no? Oh, ito naman.
Puzzle, puzzle.
Ano to?
Puzzle.
Fossil.
Puzzle.
So magkano ang price? Fossil.
1.5.
1.5 na lang. Oh, 1.5 lang din Fossil.
Pwede pa pag-usapan yan.
Pwede pag-usapan mga guys. So Fossil ah.
Magandang usapan.
Yan. Yun oh, inilawan.
Dilim kasi ng
Yun nga, hindi na maninag ni Tony Vlog talaga. Yun nga, yan ang inilawan na natin ha.
Ilaw, eh, pauwi na kami.
Yan, oh, yun. Buti naabutan pa natin si boss, no?
Ito, Michael Kors.
Ano yan, vlog?
Michael Kors, magkano Michael Kors? Opo, opo.
1.5.
Magkano?
1.5.
1.5 yan.
1.5 na lang, oh.
Papalam.
Automatic din.
Oo, hindi, di battery.
Palam naman.
Oh, di battery lang.
Walang automatic na Michael Kors.
Mga nanonood sa kanya,
Ay, ganon. Oh, yan, mayroon naman nakakuha. Oh, ganon talaga.
pupunta din dito.
Puro battery lang.
Oo, walang automatic. Oo, battery lang yun.
Michael Kors, ano?
Michael Kors.
Michael Kors. Walang automatic na Michael Kors.
Michael Kors yan, auto kuha niyan, chronograph. Battery.
Walang automatic na ano, Michael Kors.
Ayun.
Ano? Do.
Tumakuha niya battery.
Rolex.
Battery lang.
Ito da. Do automatic ang Michael Kors.
Add natin.
Yun, di ba nakakuha naman tayong idea sa Michael Kors, walang automatic.
Ano?
Puro battery lang.
Oo.
Meron daw kaso mahal.
Ah, mahal.
Yun yung pinaka-original.
Citizen to.
Oh, citizen.
Oh, yun, ang Michael Kors mayroon siyang automatic pero mahal talaga.
Ah, kailangan mo ng citizen?
Oo, mahal.
May naghanap sa akin eh.
Bihira ka lang makakita ng ganun.
Ito, oh, pogi.
Yung Michael Kors yan.
Kasi lahat ng ano, mga battery na.
Oo, tanong natin kay kaibigan natin kay Mamboy.
Mas pogi yan. Maganda pa yung kanya.
So ano to?
Dial. Puto.
Yan, may kay Kors na rin yan.
Michael Kors din to.
Oo. Black.
Patubig mo.
Michael Kors Black Dial.
Gagastos ka nga lang.
Ayan.
Gagastos ka nga lang.
Magkano naman?
1.5, 1.5.
Tapos mabago mo pa yan.
1.5 lang. Ayan.
Bago lang kasi kuha namin yan.
Bilisan na natin to. Habang may customer pa si Boss.